백두산 훈련 열풍 속 백발백중의 명.
Bakit kaya naging popular na practice na sa North Korea tuwing graduation o birthday at iba pang mga espesyal na okasyon ang pagbibigayan ng shabu o crystal meth? Bakit nila ito ginagawa lalo na ng mga kabataan doon? Ito ang ating aalamin sa video na to. Nalalapit na naman ang graduation. May naiisip ka na bang iregalo sa iyong kaibigan na magtatapos? O kaya naman may naiisip ka bang iregalo sa nalalapit na birthday ng iyong tropa? Malamang sa alamang, wala sa hinagap mo na iregaluhan siya ng shabu. Eno, naku, kung gagawin natin yan dito sa atin, agad-agad matutokhang tayo at sureball tayo sa kalaboso. Lalo pa ngayon na napakatindi ng paglaban ng gobyerno sa illegal na droga. At kung mamalas-malasin pa, eh six feet underground bagsak natin dyan. Pero alam mo ba na sa bansang North Korea ay popular na popular na ang pagbibigayan ng meth o shabu gifts sa mga kabataang North Koreans? Tuwing may mga special na okasyon doon tulad ng graduations, birthdays at maging New Year? Tama at totoo ang iyong narinig, folk. Tradisyon na nga ito sa North Korea. Pero kung pag-aaralan natin ang history ng North Korea sa laganap na drug trafficking, mababang estado ng kanilang healthcare at syempre mga human rights issues, masasabi nga natin na talagang may pundasyon ang bagong tradisyon na ito. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ni Sheena Chestnut Greiten noong twenty fourteen, ang produksyon ng mga ipinagbabawal na gamot na suportado mismo ng gobyerno ng nokor ay umalagwa ng matindi noong kalagitnaan ng nineteen nineties, na dahilan nga sa epekto ng natapos na Cold War sa ekonomiya ng bansa. Ang pagkakaroon ng matinding krisis sa agrikultura na nagresulta nga sa kilalang Arduous March at dagdag pa ang pagpapalit ng pamumuno noon dahil sa pagkamatay ni Kim Il-sung. Pero alam mo ba, folk, ang kostumbre na ito ng pagbibigay ng regalo ay kasing normal lang ng pagbibigay natin ng gift sa ating mga kaibigan tuwing birthday nila. At ang paggamit nila ng shabu o meth na ito ay kasing natural lang ng yosi session dito sa atin at pupwedeng gawin anytime, anywhere. Well, almost anywhere. At eto pa ang matindi dyan. Ang turing dito ng mga North Koreans ay isang very powerful energy drug lang. Yung tipong Red Bull na pinalakas. Bago ka tuluyang mahay sa iyong nalaman na ito, kambyo tayo ulit sa history kung paano nga ba itong nakapasok sa bansang North Korea. Ang crystal meth o shabu na ito ay nakapasok sa North Korea noong early nineteen hundreds pa, noong Japanese colonial period. Pagkatapos noon, tuloy-tuloy na nga itong ginamit doon.
Na noong World War Two nga ay inirasyon pa ito ng North Korean military sa buong infantry nila para panatilihing alerto ang kanilang mga sundalo. At dahil nga sa desperado na ang gobyerno ng nokor na ma-stabilize at mapaangat ang ekonomiya nila, noong nineteen nineties ay inumpisahan mismo ng gobyerno na paramihin pa ang produksyon ng droga na tipikal nilang ini-export sa China at Japan sa pamamagitan ng mga kliyente nilang triads at yakuza. At noon ngang mid two thousands ay matinding bumaba ang produksyon ng crystal meth na ito dahil nga sa mas pinahigpit na batas laban sa droga sa mga bansang binabagsakan ng mga ito. Dahil dito, napakaraming mga professional manufacturers sa North Korea ang nawalan ng trabaho na nakaapekto ng matindi sa kanilang hikahos na hikahos na ekonomiya. At para nga masabayan ang pagod sa mga mahihirap na mga trabaho ng mga mamamayang nokor, ay naging rutina nila ang paggamit ng shabu. Yung tipong gaya dito sa atin na nagkakape lang pampagana ng trabaho. Ganon ka-normal, folk.
You got what I need, got what I want.
Sa kabila ng maraming reports at pagsisiyasat na isinagawa ng maraming tagalabas o taga-ibang bansa, deny to the max pa rin syempre ang gobyerno ng North Korea. Ayon sa gobyerno, di naman daw nagpuproduce at gumagamit ng methamphetamines o shabu ang kanilang mga mamamayan.
Tayo di wow!
Naglabas pa nga ng pahayag ang news agency ng North Korea na mali nga raw ang mga reports na ito. Pero syempre, ano ang aasahan mo, di ba? Eh ang mga news agency sa North Korea ay pinatatakbo mismo ng gobyerno nila. At syempre pa, napakadaling tapalan ng suhol ang mga bibig ng mga kinauukulan. Eh nakikinabang nga naman sa suhol ang mula sa pinakaitaas hanggang sa pinakaibaba. At syempre pa, ang leader nilang si Kim Jong Un, maging ang kanilang executive director ng kanilang Committee for Human Rights, ay walang matibay na tayo sa bagay na ito. Basically, di nila sinabi na drugs are bad for you, kundi drugs are bad for the country. At dito pa lang, alam na this, di ba? <laughs> Hey folk, ano ang iyong masasabi rito?
Nice.
Pakilagay nga po ng iyong komento sa comment box sa baba. At syempre, kung di ka pa nakakapag-subscribe, paturok naman dyan sa subscribe button pati na ang notif bell na all para lagi kang high sa impormasyon. Hanggang sa muli!